Doctor Vitto, ano po ba ang mga signs na toxic po ang isang tao? Ang toxicity po ba ng isang tao ay isang medical disorder? Hindi po ito isang medical diagnosis, bagkus pwede po itong pumasok sa mga traits po ng personality disorder. So maraming katanungan po sa akin ng mga pasyente na nahihirapan silang makapag-deal sa mga taong ito at ano yung dapat nilang i-watch out kung sila po ba ay nakakamit nito para nang sa ganon maging healthy po ang kanilang mental state. So ganito po yan. So mga warning signs muna ang kailangan nyong alamin. Number one, pakiramdam mo, palagi ka po nilang namamanipula. Pangalawa, parang nako-confuse ka ano ba talaga ang kanyang ugali, parang pabago-bago. Number three, kapatid, parang kailangan naman niyang humingi ng tawad sa'yo, parang pinaparamdam niya parang hindi mo deserve. And number four, kapatid, is parang kailangan mo bang depensahan lagi ang sarili mo sa kanya. And number five, parang hindi ka na komportable kapag nakikita mo siya sa iyong paligid. And number six, lalong-lalo na po yung kanyang presensya kapag nararamdaman mo. So ano po ba yung mga signs na parang traits na toxic ang isang, ang isang tao? So ito po mga pasyente natin ang mga kailangan nyo tandaan. Number one, inconsistency. Parang di sila consistent sa mga bagay. For example, minsan mabait sila, minsan parang rude sila sa'yo, at napapansin mo na pabago-bago yung kanilang mga pag-uugali. So, ikaw po mismo mahihirapan pong makipag-deal kung ikaw po ay nakaka-encounter ng ganitong mga tao. So, ang kailangan mo kapatid, iwasan po yung ganitong environment or humanap ka po ng mga friends na mas lalong makakaintindi sa'yo. Pangalawa po kapatid na sunod is parang napapansin nyo po na kailangan nila ng attention. Ibig sabihin dapat nakafocus lang sa kanya. Siya magaling, siya ang tama, siya po ang dapat nyong sundin. So, kailangan nyo po mga kapatid dyan ng equal na attention. Ibig sabihin, papakinggan ka rin niya, kailangan mo din siyang pakinggan. Okay? Number three kapatid, nafe-feel mo na parang hindi sila masaya para sa'yo. Kung ikaw po ay na, na, nakaka-achieve ng ganitong gawain, kung ikaw po ay nagiging successful, kung ikaw po ay gumaganda ang buhay, or kung tingin mo naman napapansin mo kapatid na punong-puno ka ng swerte, parang sila happy. Sunod kapatid is parang madrama ang buhay, parang gusto po nila, parang medyo paawa ang effect nila, medyo biktima sila, or kailangan mo silang suyuin nang sa ganon kapatid is makuha niyo po yung kanilang full attention. Ito po kapatid yung sunod na hindi po nila nirerespeto yung boundaries mo. Parang meron kang personal life, meron ka pong ganito, at ang ginagawa po nila is hindi po nila ito nakikita, at ito po ay pinanghihimasukan po nila. So kung ikaw po ay nakakaranas ng ganitong kaibigan, pwede ka pong umiwas para hindi ka po magkaroon ng problema sa iyong kaisipan.
Sunod, kapatid, is kailangan nilang manipulahin ang ibang tao o ibang bagay para makuha nila ang gusto mo. So ito po ay isa sa mga dapat nyo pong tignan kung ito po ba ay healthy para sa inyo. At iwasan nyo pong manipulan na isang mga tao na tingin nyo, o mga tao po na tingin nyo pong hindi makakatulong para sa inyong paglago. So kapatid, kung sunod is hindi po nila ina-accept yung responsibilidad. So yung responsibilidad na kailangan nila makipagkapwa-tao sa'yo, kailangan nilang pakisamahan, o kaya naman kapatid is magbigayan po kayo. Kaya kapatid, kung may mga pasyente pong nagtatanong, ito po ay hindi po ito mental disorder, ito po ay kasama po sa mga personality disorder na pwede maging traits na pwede mag-contribute. Kaya kung kayo po ay nag-aalangan, kailangan nyo pong kumonsulta sa mga friendly natin na tagapayo, mga pastors, mga Christians, ano natin, mga advocates, elders, psychologists, or psychiatrists, nang sa ganun po matulungan po nila kayo ma-address kung paano po mag-handle ng ganitong tao. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.